Hatid ko lang sa asawa ko. Ayan. Galing sa work. Tapos may nadaanan akong mga ano, dalawa eh. Isang Wigo saka isang pick-up. Mitsubishi ata yun. Yung Wigo parang tumirik. Yung sa Mitsubishi is nasabugan ng gulong. Try natin tulungan kung nandyan pa. Kakahatid ko lang sa kanila eh. Oh, ayun. So, let's see. Nandun pa din, oh. Ayun, oh. So, try nating tulungan. Ewan ko lang kung may tumutulong na. Kasi kung may tumutulong na, alis na ako. <laughs> May tumutulong na ba? Ayun, oh. May marunong ba magpalit ng gulong? Nako, enforcer lang. Kamot si kuya. Ay, dalawa. Ano ka nanto, kuya? Wait lang, tulungan natin.
Ito po na lang.
Grabe oh, basag oh.
Kaya, Sige sa Portland.
Oh. Dalawa. Saan tumama? Center Island? Doon?
Hindi naman siya tumama sa Center Island, sir.
Saan?
Sumabog na daw yung isang gulong niya dyan eh. Tapos iniwas sa Center Island.
Ah, okay.
Kaya sumabog ulit yung isa.
Makapal pa pero sumabog na.
Eh, nagpabili na siya ng isang gulong, sir. Eh. Kulang na. Isa lang yung reserva niya. Wala naman siyang karga eh.
Wala bang tinamaan? Takot tuloy akong dumaan eh.
Wala. Wala naman, sir. Eh, nandun yung one natin eh. Isa natin guard dun.
Ah, okay. Malas naman, dalawa. <laughs> Dapat pa isa-isa lang eh, no?
Kaya, <laughs> at least safety siya eh.
Oo nga, mahalaga safe siya. Siya, bossing, wala pala ako matutulong dito, kala ko. <laughs> Oo, kung isa lang yan, matulungan sana natin eh.
Isa lang naman to, sir. Kaya nagpabili na lang siya, sir. Yung isa.
Oo. Hayaan mo na yung magkakabit nito. Wala pala ako matutulong. Siya. <laughs> So, it's the thought that, ano ba sabi nila? It's the thought that counts. <laughs> Hindi ko napansin, dalawa pala yung pumutok. Eh di, papunta na raw yung <laughs> papunta na raw yung bibili. Ayan, nung ano, nung, ay sorry, papunta na raw yung magpapalit ng gulong. May nakausap na raw sila. <laughs> Ang yabang ko pa eh, no? Tutulungan kita, sir. Puta, dalawa pala. Anong papalit ko? <laughs> Saka may reserva sana ako. Eh, kaso, apat lang yung tornilyuhan eh. Doon sa kanya, anim yung tornilyuhan. Kaya, hindi na sasakto. So, <laughs> At least nalaman niya may mabubuting tao sa mundo. <laughs> Ah, sige. Doon tayo sa Wigo. Tignan natin kung nandiyan pa yung Wigo. Tulungan natin. Wala na. Dito banda yun eh. Wala na yung Wigo dito sa may part na to. Diyan sa may part na yan. Sa kaliwa. Diyan banda yung Wigo na tumirik eh. Eh, hindi ko alam kung huminto kasi siya. Tapos bukas yung hood. So, hindi ko alam kung tumirik talaga. Eh, bukas yung hood eh. Siyempre, pag bukas yung hood. Di ba? Wala na yung Wigo. So napaka-productive ng araw natin, di ba? <laughs> Ayun. Matulungin. Yan, mga ganito, mga magagandang ano. Matulungin. Naging matulungin ako ngayong araw. <laughs>